Good morning mga kaibigan. Ako nga pala si Yancy Rimando. Ang aking topic ngayon is paano pagandahin ang inyong katawan at bumaba ang inyong blood type. At kung kayo high blood at gusto nyo malinis ang katawan, dapat sa inyo ito, panoorin nyo. Ang sabi nga nila, ang luya is nagpapalinis ng katawan, sibuyas at bawang at nagpapababa ng blood pressure. Ngayon, gagawin natin, ihalo natin sa may tubig. Bagong kulo, at meron na ako tinabas na sibuyas. Yan. Yung sila ginagawa nila, nagpapakulo, ako hindi. Mas maganda para sa akin yung ito bawang, yung talagang pure siya. Yan, at luya. Yan. Nasa inyo kung gusto niyo maasim. Yan, haluin nyo. Kung gusto niyo maasim, lagyan nyo ng 10 kalamansi. At kung gusto niyo naman, pwede rin honey, isang kutsarita. Pero sa akin, tama siguro ito kasi nagtitipid tayo eh. Yan. Yan. First time ko gagawin to mga kaibigan. Titikman natin na kung anong lasa nito. At ito ba ay makakaigi sa ating katawan. Susubukan natin ito sa loob ng isang buwan. Ngayon guys, obserbahan natin itong aking iniinom before 1 month. Yan. Kasi ang aking blood pressure, nagpa-check up ako ng doktor sa BP, nagpa-BP ako, is 190 over 100. Yan. Napakataas ang aking dugo. Kaya pala minsan sumasakit yung dito aking batok at parang mali yung panga mo. Yan. Yun pala ang senyales ng pagtataas ng dugo. Kasi malakas ako sa kanin at baboy, puro karne. Yan. Kaya ang ginagawa ko, puro diet. Kaya nagpapasalamat pala ako kay tita. Shoutout pala kay Tita Marlene. Yan. Tinuruan niya ako ng tamang pagkain kung anong dapat gawin. Para sa ganun, makaiwas tayo sa high blood. Yan, kagaya niya nangyari sa akin. At saka salamat pala kay Tita Marlene at kay Tita Diding sa pagpasyal namin sa Boracay. Yan. O hanggang dito lang mga kaibigan. Ang konting payo ko lang, iwasan niyo kumain ng kanin na marami at mga kolesterol na pagkain, lalo na yung mga karne na mabaka, sebo, yan. Iwasan niyo yan. Para sa ganun, maging maganda ating kalusugan at ating puso. Yan. O hanggang dito lang mga kaibigan. Ako pala si Yancy Rimando. Sana magustuhan ninyo aking vlog, aking video, at pakisuporta naman, parang awa nyo na. <laughs> Yan. At maraming salamat sa panonood.